Ito, kakarating lang namin sa Perth. First time ko makapunta sa Perth. Kaya medyo malamig ngayon. Um, actually, it's the weather of the Philippines. So, hinahanap namin yung sasakyan. <laughs> Sarado na kasi. So, pupunta kami sa park ng kung saan kami mag-rent. Ayan, nandito na kami sa tutuluyan namin. One night lang kami dito. Ang hirap hanapin. So, Airbnb. Parang ano lang. Ito si Dodong. Ito yung kasama namin sa Brisbane. Andito na siya sa Perth nagtatrabaho. It's good to see him, Dodong. <laughs> Ayan si Dodong. Nakakasama namin siya sa Bible study.
Yo. Oh.
Pero lumipat na. Kailan ka nagpunta dito?
Ah, uh, mag three years, three years na ako no, ano, October ten.
Year three. Ah, three years na.
October fourteen ngayon. So four days.
So, twenty twenty-two, ano?
Hmm, twenty twenty-two.
Ah, di wala. Nandito ka pa nung nag-ano si Ging. Umalis.
Mm, na, sa ano, dito na ako.
Ah, nandito na siya.
Ah.
Oo. So, ayun. So, it's good to see him. Matagal ng panahon. Yan yung mga original na Pilipino sa Brisbane, mga kaibigan namin. <laughs> Lilip, lilipat daw siya sa Brisbane. Ah! <laughs> Nakapag-asawa na siya eh.
Tagal.
Ayan! Good to see you, Dong. <laughs> No, no.
No, yeah. He's he's got got one of those. Yeah, yeah, very good.
Ah, yeah. You, you drive before?
I haven't driven it.
Uh, it's a four by four, it should be a strong one.
No. <laughs> Yeah, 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 yeah. Sure.
Yeah.
In some of the lower areas up the up the west coast, and yeah, they take a four-wheel drive, eh?
Yeah. Yeah.
That's good. Yeah. So
How is Brisbane feeling?
yeah, it's growing all the time. You know, getting busier. Yeah, a lot more.
Uh, yeah. Maybe we can take a visit when my wife comes here. Maybe next year.
Yeah, yeah, right.
We plan up next year.
Yeah.
Mm-mm. Kwentuhan lang.
Balik na kami sa airport. Bali, nag-convoy kami kasi masyado nang madilim at saka yung battery ng phone ni Lloyd ay kailangan i-charge. So, sinundan na lang namin si, si Dodong, yung kaibigan namin kasi dito nga siya nakatira. So, it's good na, naka, na <clears throat> kasama namin siya dahil mahirap para kay Lloyd, gabi na pati. So, it's really a blessing to have Dodong. Nakakatuwa dahil hindi nga namin expected na makikita namin siya. Sayang nga lang dahil hindi kami masyadong nagkausap, medyo gahol na yung oras. Dumating kasi kami ng gabing-gabi na at kailangan namin sunduin yung aming brother-in-law and his wife.
Walking past you. So how do we get out of here now?
Now, I heard Nene tell you a half a dozen times.
Pumunta ulit kami sa airport kasi kailangan i-register yung kapatid ni Lloyd, yung brother-in-law ko, na maging isang driver din. Ang problema, napakalaki ng parking ng airport. Kaya nung pagbalik nila, hindi na kami makita at hindi na mahanap ang kotse. Buti na lang nasa sasakyan kami, hindi na kami sumama sa kanila. So, ang ginawa nila, pinabusina <laughs> nila yung kotse para mahanap kami. So, it's a good experience, memorable. Dahil sa natagalan silang makita yung sasakyan, so nagbayad kami ng eighteen dollars. Wala pang one hour yun ah, wala pang thirty minutes. Nagbayad kami. Mahal siya ah. Nandito kami sa Pinnacle, parang yung botanical garden dito sa Perth. Ang lamig dito, yung ang weather dito ay Philippines. So malamig, mas malamig pa sa Brisbane. Ayan. May makita tayo doong uh, view ng water. Ayan, ang ganda. So this is my first time in Perth. Anyway. O, di ba? Ang ganda, oh. That's, that's the bottle tree. That's the bottle tree. Meron pa, ayun pa, oh. Ayun pa yung bottle tree, oh. Sina Lloyd nandoon. Kasama ko pala yung brother-in-law ko at saka sister-in-law. Yung kapatid ni Lloyd yung brother niya. Yung, ah, brother. <laughs> Yung brother ni Lloyd at saka yung asawa niya. So, here we come.
Uh, mag-walk kami, titingin ng coffee shop. Alam mo naman sila. Pero kailangan ko din ng toilet. Ayan, mga iba-ibang klase ng bulaklak. Ah, may mga bubuyog.
The bees are there. Oh, right.
Bees. Yeah.
Ito pala yung Bob tree. Nilagay lang siya ng two thousand eight. This Bob tree is a seven hundred fifty years old. It traveled amazing three thousand three hundred kilometers from Telegraph Creek, and then it was planted on July twenty twenty-eight. This was the longest journey of the tree of this life in history. Nakikita yung view dito, yung city. Ayan, oh. Tapos, makita mo rin yung mga flowers, kahit mainit, andyan pa rin sila. Tapos na yung spring, pero meron pa rin konting flowers. Cute. Tapos, nakikita rin yung meetings of two rivers. Dalawang river siya, oh. Yun yung pinangalan nila dito. Or may history siya. O, ayan ang kwento. Basahin nyo na lang, ha? <laughs>
I'll take photo of you there, Han. Ganda. Oy, green na green, oh. Oh, nice. Ganda. So, hindi na siya spring. Oh, kakalampas lang ng springtime. October na ngayon. Pero ang gaganda pa rin ng mga bulaklak.
See the clock there?
And the ones behind it that come in.
Yeah.
Yeah.
Mm. Yeah. Yeah.
Ayun, nakikita dito ang Perth City. Oh, di ba? Ganda.
Mm.
Ganda. Kasi kahit yung mga disabled, pwedeng makapasyal, oh. Galing, no?
That's okay. We can look at the, the ones in the middle.
I borrowed your money.
<laughs>
Ang sarap maglakad dito kasi hindi masyadong mainit. Pagdating namin sa Perth, nanibago ako sa, sa weather kasi napakalamig pa rin. Hindi tulad sa Brisbane na ano na siya, mal-, mainit na.
Ayan ang city. Kita niyo yung road.
Punta tayo doon. <laughs> Magbabangga. Yan si Lloyd. Pag nakakita yan ng grass, gusto niyang mahiga. You wanna lie down, darling? <laughs> Nahiya siya. <laughs>
After that, nag-drive na kami kasi kailangan namin mag-lunch. So, drive-drive kami ng mga siguro, uh, half, uh, hour. So, ito yung nadatnan namin. Nakapunta kami sa University of Notre Dame. Dito lang yan sa Western Australia. Ang ganda ng lugar kasi parang nasa Philippines ka, di ba yung Lyceum, University of Santo Tomas, parang ganito ang itsura.
Mm.
Ewan ko lang ha, sa opinion ko. So, ang linis niya, hindi pa siya crowded. And then, naghahanap kami ng makakainan kasi nga gutom na gutom na kami.
<laughs> Ay, ang mura ng pagkain dito. Yung steak sandwich. Chicken sandwich is six dollars. Yung steak sandwich is seven dollars.
Ayan, ang ganda ko eh, este ang kapaligiran. Ba, ang linis, hindi <laughs> crowded. Ito yung part ng university. Para siyang nasa Manila yung part ng Lyceum, pero ito malinis talaga. University of Notre Dame, Australia. After ng lunch, kailangan namin mag-drive na para maghanap ng lugar kung saan kami magstay overnight. Ang ganda ng panahon, ano?
Hello, nandito kami sa Sorrento, uh, part of Perth, uh, parang one hour from the city. So nakakita kami ng Isang lugar na nagstay kami ngayong gabi. So makita mo yung reflection ng sa salamin, makikita mo may sunset. So ang ganda yung lugar ng napuntahan namin. So ito yung sunset, malapit nang mag-sunset. Ayan, malapit na. <laughs> Anyway, kung makita nyo yung swimming pool, ayan, may spa. Yung maliit spa, yung malaki swimming pool. Alam nyo, ang lamig dito. Para siyang winter sa Australia. Pero yung lamig niya kasi maraming...
Ang oras pala dito sa Western Australia ay pareho sa Philippines. So ngayon sa Philippines, pag December na o malapit nang mag-December, malamig na.
So nag-enjoy ako sa, sa pamamasyal dito sa Perth kasi uh, hindi siya masyadong mainit. Enjoy ako, hindi sumasakit ang ulo ko. So ayan yung paligid.